Hello guys! Welcome to my YouTube channel! So, hindi ko na po ito papatagalin, guys. May gusto lang po akong i-share sa inyo. Kasi may nakita po ako sa social media na sa tingin ko parang mas maganda itong gamitin, lalo na pag may sarili tayong business. Tulad ko po, gusto kong magkaroon ng sariling business tulad ng mga mini-mart, grocery, mga sari-sari store, ganyan, convenience store. Sa tingin ko po, mas mapapadali po yung business natin pag meron pong ganito. Pag ito po yung gagamitin natin. So, pwede po natin tong i-download for free. Magagamit po natin to sa pag-i-inventory, sa mga sales natin. Then, dito po natin ilalagay yung mga products natin. Pwede rin po natin itong gamitin sa ating mga payment, sa mga expenses, sa credits, and then pwede rin po natin itong gamitin para makapag-print ng ating receipt. So, ano pang hinihintay nyo, guys? Mag-download na and please watch this! Click muna natin ang Play Store. Then, type Peddlr App. Ayan. Then, install mo lang po. So, antayin lang po natin mag-successful. Ayan. Ayan guys, kapag nakapag-download na po tayo, kailangan po natin mag-sign up. And then, kailangan po natin i-enter ang name natin. Kasi required po talaga siya. Ayan, for example yan. Ayan, example natin yung pangalan ko. Yan, Irene. Then, yung number natin. Kailangan talaga kumpleto Ito yung info natin dito. Ayan. Tapos, kung ano yung desired password nyo. So, example lang yan, guys. Dapat magawa natin kung ano yung required na password. So, dapat daw may symbol, at least one number, at least 8 characters, then at least one capital letter. Ayun, so may kulang pa. Dapat may symbol. Ayun. Ayan, create account na tayo, guys. Oh, what happened? Oo. So, palitan natin yung number. Kasi nakapagawa na pala ako ng account. So, meron na pala yung number na yun. Ayan, successful na, guys. Ayan. Ayan, guys, magsasend pala sila ng OTP. So, kailangan po natin i-enter yung OTP. Kung ano po yung ginamit nyong number, dun din po sila magte-text ng OTP. So, dapat naka-active po siya. Ayan. Required din po yung business name mo, yung business type, kung sari-sari store ba siya. Ayan, sa business name muna tayo. So, ito yung desired business name ko. Ayan. Kapag nagkaroon ako ng sari-sari store or grocery, mini grocery, mini mart, mga ganyan. Ito talaga yung pinaka the best na sa tingin ko maganda siya. So, sa business type naman tayo. So, yung napili ko ay mini mart. So, piliin natin ay yan, mini mart. Mart, consumer Details. Ayan, kung yung complete address natin, kailangan din po natin i-enter dyan. Kung nasa Laguna ka, at kung nasaan ka pang lupalop ng mundo. Ayan guys, hindi ko mahanap yung address eh. <laughs> Oh, ba't wala siya? So, example pa lang naman to, kaya kahit alin na lang na, kahit anong i-enter na lang po natin muna dyan na example na address. Ayan guys, nakapag-enter na po tayo ng address natin. Then, yung ibang details naman po ay naka-optional naman po, kaya pwede na po tayong mag-proceed. Ayan, saving your information. And then, yan, welcome to Kapeddlr! Ayan, allow lang po natin yan guys. At ito na po yung pinakaloob ng ating account. Ayan. Ayan, lahat-lahat nyo na po dyan makikita yung inventory ng sales ninyo. Then, yung mga products, kung ano po yung mga ilalagay po natin dyan. Ayan, hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching. Bye-bye!